Dagdagan po natin ang kaalaman ng ating mga taga-subaybay tungkol po sa leptospirosis. Bukod dun sa kaalaman na kapag ikaw ay lumusong sa baha, kailangan mo, iwasan mo, no? Kung maiiwasan, pero kapag ikaw ay lumusong, maghugas ng mabuti, tapos pumunta ka agad sa health center. Humingi ka kagad ng doxycycline o antibiotic bilang prophylaxis. Pero repasuhin muna natin, ano ba talaga itong leptospirosis? At bukod dito sa paglusong sa baha, ano pa yung how do you contract it, itong sakit na ito? Ano pa yung paano pa ito nakukuha ng isang tao?
Yes, Miss Ali. Ang leptospirosis is a zoonotic disease. Ibig sabihin, ito ay sakit na nakukuha natin mula sa hayop. Sa case ng leptospirosis nga, kadalasan nakukuha natin ito sa bakterya na Leptospira mula sa ihi ng mga rodents, ang daga. Pero hindi lang daga, pwede rin makuha ito sa ihi ng mga aso, pwede rin sa kalabaw, sa baka, sa baboy, unggoy. So other domesticated animals and even wild animals. Ang leptospirosis, very common ito kung kailan tag-ulan at madalas na pagbagyo. So mula July hanggang October. Ang kadalasang alam natin sa pagsulong sa baha, nakukuha natin ang leptospirosis, lalo na kung madumi ang kapaligiran. Ang tawag natin poor sanitation, kung saan maraming basura, kasi kung maraming basura, diyan magta-thrive ang mas maraming daga. So yung ihi ng daga na may bakteryang leptospirosis, ng leptospira, ang pupunta ngayon sa katawan natin. Magpe-penetrate ito. Lalo na kung merong gasgas, may sugat, or accidentally na-ingest natin o nalunok natin ang kontaminadong tubig na may bakteryang Leptospira. Pwede rin itong tumilansik sa mata, sa ilong, sa bibig. Ang tawag natin dito mga mucous membrane. Ngayon kapag lumusong sa baha, lalo kung matagal na lulusong sa baha na kontaminado nga, maduming tubig, tapos lampas sa bewang, yung vital parts natin, no, genitals, private organs, mucous membrane din yun.
Oo.
Pwede rin doon mag-penetrate ang Leptospira bacteria.
Pag malalim pala yung baha, inabot yung ano mo, no, private parts.
Oo. So, Doktora, oo.
Yes.
So, Doktora Nympha, bakit pag tuwing tag-ulan, dun ba talaga natin inaasahan na tumataas ang mga kaso ng leptospirosis? Is it automatic? Pag basta tag-ulan, baha, ayan, equivalent sa leptospirosis. Yan ba yung kadalasan talaga na sakit na naranasan pag nag-uulan?
Yes, nakikita natin may pattern. Talagang kung kailan tag-ulan, kung kailan madalas ang pagbaha. Ito nga nakita natin, sunod-sunod si Crising, si Dante, si Emong. Ngayon humabol pa si Gorio.
Oo.
So yung madalas na pag-ulan, gawa na rin ng climate change, no? At yung tuloy-tuloy ng pagbagyo, so mas maraming tubig ngayon. Nahahalo ito sa ihi ng daga na mayroong Leptospira bacteria.
Oo.
There was actually a study conducted at nakita nila doon na 70% ng mga daga dito sa Pilipinas may Leptospira bacteria. Kung kaya maganda rin na dapat talaga, no, malinis ang kapaligiran, no?
70%? Oo.
Dahil pag maraming basura, mas magta-thrive, mas lalong dadami ang mga daga. Kasi mabilis talaga ito mag-reproduce. At diyan sa ihi nila, diyan lumalabas ang Leptospira bacteria. Pero Ali and Pat, hindi lang naman ito talaga sa paglusong sa baha. Yun ang kadalasan nating nalalaman. Pero tandaan din natin, no? At nakakita tayo ng ilang mga pasyente, paglusong din sa putek, kontaminadong
Putik.
Soil,
lupa.
Soil, oo.